Isa ang Balungao sa anim na 4th class municipality sa probinsya ng Pangasinan. Pawang agrikultura, turismo at komersyo ang bumubuo sa ekonomiya ng bayan at simple ang pamumuhay ng karamihan sa mga residente. Ang bayan ay pinagigitnaan ng lungsod ng Rosales at bayan ng Umingan. Pero ang bayang ito gumagawa ngayon ng ingay. Matapos kasi ang higit isang dekada mula sa pagiging 4th class municipality, bigla itong idineklara bilang first class municipality.
And they said like, "Ma'am, I don't think we made a mistake, but it wasn't us who computed actually whatever they had to compute." So sabi nung aming assistant treasurer, the treasurer, and the budget officer, and I said like, "Okay," pero the next day talagang ano pa rin ako eh. Sabi ko, "Talaga ba legit?" <laughs> Talagang, it was quite unbelievable.
Ang nasabing reclassification ng bayan ay mula sa pagkukwenta ng Department of Finance. Ilan sa mga nakikitang rason ng pagtaas ng kita ng bayan ay ang epektibong pangongolekta ng mga buwis at ang tamang pagbabayad ng mga residente.
Pero talagang itong mga nakapagbigay din talaga ng malaking bagay are actually our taxpayers. And I really, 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 really want to thank them for that.
Sa ilalim ng bagong batas na pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong nakaraang taon na Republic Act 11964 o ang Automatic Income Classification of Local Government Units Act, matatawag na first class municipality ang isang bayan kapag pumalo sa higit 200 million pesos ang kita nito sa loob ng isang taon. Maituturing namang second class kapag umabot ang kita ng LGU ng higit 160 million hanggang 200 million pesos, habang higit 130 million pesos hanggang 160 million pesos sa third class. Fourth class municipality naman kapag umabot sa higit 90 million pesos hanggang sa 130 million pesos ang kita at 90 million pesos pababa para sa mga fifth class municipality. Dahil dito, tataas din ang National Tax Allotment o ang perang inilalaan ng Department of Budget and Management para sa bayan na malaking tulong daw sa pagpapaunlad pa lalo ng sektor ng komersyo, agrikultura at turismo.
We were thinking also that kung paano makatulong din sa mga farmers, we can help them in a way that probably a few years from now, probably we can buy products and probably we can also venture into, or we can probably have a joint venture with the NFA.
Sa ngayon, inaantay na lang ng pamahalaang bayan ng Balungao ang guidelines para sa gagawing mga pagbabago para sa pagiging first-class municipality at para mas mapabuti ang buhay ng mga residente sa bayan. Taong 2013 nang huling maklasify ang bayan ng Balungao bilang fourth-class municipality. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.